So, hi guys! Paano nga ba makakuha ng pink card na sinasabi nila kapag para makuha niyo yung birth certificate ni baby once na ma-discharge na kayo sa hospital? So, yun nga, doon sa previous vlog ko, kailangan niya mag-provide ng 3 photocopies sa mga documents na sinabi ko. And doon sa pag-discharge ko, kailangan yung i-submit yung marriage certificate and then yung passport tsaka civil ID niya mag-asawa. And sinabi ko na rin sa asawa ko para hindi kami pabalik-balik, para makuha namin agad yung pink card. Pagkapasa niya sa cashier at pagbayad niya, mag-submit na rin siya nito. Pero kung wala kayong ganito, kailangan niyo humingi sa cashier. Tapos, kailangan niyo i-fill up to ng naka-type, bawal siyang handwritten. Tapos, ito yung pink card na sinasabi nila o yung pink paper para makuha <laughs> niyo yung birth certificate ni baby. Kasi, hindi niyo makukuha yung birth certificate ni baby hanggat wala kayong ganito. Siguro, need niyo lang mag-antay ng 3 to 5 days. Pero sabi nila 1 week daw. Pero kami nun, mga 4 days lang nakuha na namin yung birth certificate ni baby. And yung birth certificate ni baby, ganito yung itsura niya. Yan. After nyo makuha yung birth certificate ni baby, kailangan nyo magpa-stamp sa DFA, sa Made in Hawally. Wala siyang bayad. And then, doon naman, after nyo doon pumunta sa DFA, kailangan nyo pumunta sa Liberation Tower. And magbabayad lang kayo ng 5 KD. Tama ba? Yun lang.